Magsa-start po yung year na to about growth, personal growth sa akin. Ang saya kasi nangyayari po siya. Binuo na yung pagkatao ko. Um, ito po yung pinakamahirap na nagawa ko. Um, as in, yung hirap po na ayoko na talaga <laughs> kasi um, iba kasi yung, iba yung naging proseso. Um, medyo nahirapan po ako sa simula pa lang kasi ang dami kong kailangan i-consider na tao. So, humingi ako ng time. Ako, parang tinanong ko yung sarili ko kung parang, ready na ba? Kaya ako na ba ito mag-isa nawala si D J? And siguro, <laughs> gusto ko lang simulan by saying, thank you and I'm sorry. I'm sorry if I hurt you. I'm sorry kung hindi ko masyado naintindihan kung paano, lalo na po nung simula. Ang laki-laki ng, ng parte niya sa buhay ko. Kasi siguro, ito yung pinaka-challenge kami, yung ng relasyon <laughs> namin. And um, naging mahirap para sa amin, may samaan ng loob, um, may tampuhan kasi hindi ko naintindihan ibang bagay. Pero ngayon, lalo ko na-realize na sobrang swerte ko na sa buhay ko. Kasi deep, you know that I'm okay. And i- i-ano ko lahat ng lessons na yun. I will pray and I will hope na wala ko rin maging selfish. Gusto ko itong i-share sa iba pero ang, ang laki-laki ng parte mo sa buong pagkatao ko. Sorry kung nasaktan kita. Alam ko, nahirapan ka. I love you so much. Hindi ko na-expect na pwede siya mangyari. My God, Lord, sobra naman to. Itong binibigay mo. So, thank you kasi andito siya. Ramdam na ramdam ko yung um, na ginabayan ako ni Lord sa buong proseso na to. Thank you kasi ito sinabi mo kailangan ko to gawin. And uh, thank you. Siguro yung pinaka-lesson na nakuha ko dito na lahat tayo, we can be more. It's okay to love yourself. Um, it's okay na um, unahin mo minsan yung sarili mo kasi um, tayo yun eh. Walang ibang magmamahal sa sarili mo kundi pinakauna tayo. So, we can be more. Noon, grabe. Hindi ko, like, hanggang ngayon nga, hindi po nagsisink in eh. Nag-overwhelm lang po ako. Iyan, kung binigay po nila yung oras na yun, siguro hanggang ngayon doon ko na-realize yun yung biggest regret ko of my life. And um, naging mahirap yung um, yung proseso ng lahat. Um, ewan ko, naniwala ako na feeling ko nag-reflect kung gaano kamahal ng bawat isa yung ginagawa nila. Sana naging ito po yung maging simula. Ang saya-saya ko na nag-yes ako, na tinanggap ko to with open arms. Um, kaya, kaya naman pala. Basta um, gustuhin lang natin. Medyo naging mahirap. Kung wala sila, especially yung girls, hindi ko alam kung paano ako magsusurvive po yung Joy. So, um, natutuwa ako sa Sa nabuong friendship, sa pamilya, na sabi ko for keeps nga, hindi ko hindi ko na sila iiwan, silang lahat. Ano to, um, bihira tayo makahanap sa showbiz ng mga totoong tao, mga kaibigan, and sila, ipagtatanggol ko sila. Kung sino man yung mga ipagtatanggol ko sila. Siguro mas, um, mas na-appreciate natin siya lahat because of that.
Kung <clears throat> dadating sa point na may ka- maging bagong kapartner si D J, kung sinong gusto niya. And dadating yung time na yun, eh, nasa kanya yung support ko.